Attorney, totoo ba? Laya na talaga ang pamangkin ko?
Ang piskal na mismo ang nagbaba ng hatol. Release ka na, Miss Santos.
Ibig ho bang sabihin nito, wala na ho akong kaso?
Not entirely. Released ka pending further investigation.
Okay na ho yun. Ang importante kapag nag-imbestiga naman sila, mas mapapatunayan nila na wala akong kasalanan. Attorney, maraming salamat ho.
Salamat ho.
Pero hindi dapat tayo maging kampante.
Salamat ho talaga.
Kailangan lagi tayo handa. Dahil pag once na meron sila nakitang probable cause sa'yo, pwede ka nilang ibalik dito. And since we're here, gusto mo ba kasuhan natin si Celia?
Attorney, sa totoo lang ho, wala na ho sa isip ko yan eh. Ang pinaka-importante sa akin ngayon yung makita ko ng anak ko. Gusto ko na siyang makuha ulit.
Lola, magaling na din po kayo?
Ay, malakas na ako.
Paano ka nakalabas? Tumakas ka?
Hindi ako obligadong sagutin ang tanong mo, Emily. Binoy, anak, uwi na tayo, ha?
Hindi mo siya pwedeng dalhin.
Mami Emily, Nay, mag-away na naman po ulit kayo.
Chang, pakikuha na muna si Binoy, mag-uusap lang kami.
Halika, Binoy. Dito muna tayo.
Tato, ba't parang galit si nanay kanina?
Hindi. Hindi mo ba narinig? Mag-uusap pa sila, kaya wala na munang tanong-tanong, ha?
Ang kapal ng mukha mong sabihin hindi ko pwedeng dalhin ang anak ko. Bakit? Kasama rin ba sa kasinungalingan ng pagpapaniwalang anak mo si Binoy? Huwag ka naman masyadong ilusyonada, Emily.
Anak ko si Binoy. Si Binoy mismo, mami ng turing sa akin. At ako, kaya kong ibigay lahat. Lahat ng mga gusto niya. At ikaw naman, kahit ano hindi mo mabibili para sa kanya, kahit sa panaginip.
Kaya naman pala ang tingin mo sa pagmamahal ng isang ina, nadadaan sa luho. Ganyan rin ba ang tingin mo sa pagmamahal ng isang bata? Nabibili? Pasensya ka. Dahil hindi ko pinalaking materyoso ang anak ko. Alam mo, kahit wala yung lahat ng pinagyayabang mong luho, masaya at kontento si Binoy. Masaya sa buhay namin.
Akala mo lang yun. Iba na ngayon dahil naranasan niya na ang buhay dito sa mansyon.
At kami ni Francis ang mas karapat-dapat na maging magulang niya. Dahil kami ang mas makakapagbigay sa kanya ng magandang kinabukasan.
Kung isang katulad mo na manloloko at sinungaling magbibigay ng kinabukasan sa anak ko, wag na lang, Emily. At pwede ba? Wag na wag mo nang matatawag na anak ang anak ko. At wag mo na rin paniwalaan ang sarili mong mommy ka niya. Dahil kahit anong mangyari, ako lang. Ako lang ang nanay niya. Dahil ako ang nagbuntis at nagsilang sa kanya. Ako lang, Emily. Ako lang.